May ulam suggestion ka ba na swak sa budget? May recipe ka bang worth 200 pesos lang? Dapat yung masarap at yummy! Pwes, i-share na yan! At baka ang recipe mo na ang susunod naming ma-feature sa ating ScratchIt page, PutaheNiMaster! Ang cooking show ng mga tight sa budget.
Yes! Kamusta kayo mga ka-Scratchy? Alam nyo ba, pag Monday ito ang tawag namin din, Month's Day! Kakain ulit tayo pagkatapos magluto. Ayun. Dito sa PutaheNiMaster! With your one and only Master Kusinero, Long Guapo Mejia! <laughs> Yan! Siyempre, sino ba mag-aangat sarili mo? Di ikaw na rin. Tama! Ako yun! Ako nga, ako nga. At magluluto rin tayo ng special recipe na di hihigit sa 200 pesos na budget. Ayun yun ha. Pipili tayo ng recipe mula sa ating mga ka-scratchy commenters na di nahihiyang mag-submit ng kanilang mga special recipe. Go lang kayo ng go hanggang sa mapansin ko ito at maipalabas dito sa PutaheNiMaster. At syempre, pag ikaw ang napili, aba, eh, ito ang tanong dyan. Alangan namang wala. Siyempre meron, hindi kayo masisiro. May premyo kagad kayong 1,000 pesos. Ganun lang kasimple yan. Papadala kayo ng recipe, lulutuin ko nito. May 1,000 pesos kayo. Meron na kayo pang malengke. Ayan. Kaya make sure nakapag-like and share na kayo at nag-live na rin kayo dito ngayon ha. At siyempre, mas maraming chance dapat ang lahat ng manalo. At siyempre, mas maraming chance dapat ang lahat ay manalo sa ating ScratchIt. Kaya naman, tumutok lang kayo hanggang sa dulo ng live show natin para malaman ang ating question of the day. In Tagalog, ang tanong sa araw na to. Ayan. Para ikaw ay makapag-comment ng iyong sagot at magkaroon ng chance ang manalo ng special gift box na handog ng ScratchIt. Ayan. Hindi lang yan. Gamitin mo ang hashtag na hashtag Putahe, tikman mo to, Master sa pag-comment ng inyong special at unique na recipe na aabot lamang sa 200 pesos. Ayan, nakita nyo naman, 200 pesos lang ang budget, kompletong recipe. Dapat, ayos, malay nyo, yung putahe nyo ang susunod na lulutuin natin dito sa PutaheNiMaster. Paalala lang ha, paalala lang pala. Make sure na kapag like, ayun, like kayo palagi and share na rin kayo sa ating live ngayon. Okay, kailangan yun. Naka-like and share kayo dito. Okay? At syempre ngayong Abril, dito pa rin tayo, di pa rin tayo. At syempre, Ngayong Abril, hindi pa rin tayo titigil sa pagluluto ng healthy na pagkain. Marami kasi tuksong pagkain ngayon. Ngayong summer, kailangan natin siyempre balanse ng pagkain natin, lalo yung ating mga kaibigan ng mga senior citizen.
Yung ambience pero maliit lang.
Kailangan balanse ng pagkain na masustansya at ng ating mga paboritong putahe upang mas maging maswerte sa kalusugan.
Yung isang ambience eh.
Kaya naman, bumili muli ako ng isang special recipe mula sa ating mga commenters.
Yung isang ambience, check mo. Yung isang ambience.
Ayan! At siyempre, ang ating lucky winner na nag-send ng kanyang special recipe ay si Jansen Poliquit.
Wala akong audio.
Jansen Poliquit, ang kanyang recipe, ito na yon. Tortang sayote. Wow! Tortang sayote, paborito ko yan. Mapapatortang sarap kayo dahil dito, panalo ka na, Jansen, ng 1,000 pesos! Kita nyo, kompleto kayo si Jansen, ha? At ang kanyang mga recipe para sa atin, detalyado lahat. Madali ito lutuin ang nakalap na tamang ingredients para sa simpleng recipe na ito. Ito! Siyempre, dahil tortang sayote lutuin natin, natural, ang bida dyan ay ang walang iba kundi ang sayote. Ayan, ha? 1 and 2 pirasong sayote. Yun, ayun, dalawa o isa, dalawa hanggang dalawang sayote tayo. At yun ay binalatan na. At chinap na rin natin ng pahaba. Ayun, pahaba. Chinap na ng pahaba. At siyempre, nandiyan din ang tatlong. Ayan, hindi komedyante ito, ha. Ito yung ating tatlong itlog. Tatlong itlog, tatlong piraso. Ayan. Ang red bell pepper na gayati ng katamtaman ang nipis. Ayan. Ganun lang yan. O, siyempre, optional na lang ito kung gusto nyo, yung medyo 1/4 na cup ng cup na hiwa. Ganun. Nasa sa inyo yan. 1/4 cup ng all-purpose flour o harina. Dalawang butil na bawang na tinadtad na ng table. Ayan, ayan, tinadtad na sa 2 tablespoon na hiniwang spring onions, ay isang medium size sa sibuyas na chinap na rin, at isang teaspoon asin, 1/4 teaspoon. Ayun. Asin at 1/4 teaspoon na. Ay, oh, yun, asin at 1/4 teaspoon. Ayun. 1/4 teaspoon na asin. Ayun. At siyempre, paminta at 2 tablespoon ng mantika. Ayun. Siyempre, 2 tablespoon ng mantika. Nasa inyo pa rin diskarte kung gaano karami mantika. Pero hanggat maaari, sana konting mantika lang para ika nga hindi ganong makolesterol. Ito ang presyo ng mga ingredients natin sa merkado ngayon, ha? Pasok lahat sa halagang 200 pesos yung recipe ni Jansen na budget natin ngayon. At laging may sukli na itira para makabili ng ayan ang ating paborito ay ScratchIt natin. Ayun, meron tayo ditong Money Tree at saka yung Go Bananas. Nakabili ko dalawa. Nakabili siya dalawa dahil may 20 pesos na sobra. Nakabili ng dalawang card ng ating Scratchy, ang Monkey, ay Monkey, Money Tree at saka yung Go Bananas. Ayan. Ito na ngayon. O, tungkol yan. Simulan na natin ang pagluluto. Tortang sayote ni Paring Jansen. Ano ba yan? Jansen, Maring Jansen. Sa isang mangkok, magbati ng itlog. Simple lang. Ito, yung tatlong itlog. Ayan, ayan, ayan. Siyempre, unahin natin. Kailangan nating magbati ng itlog. Ayan.
Ayun, lagyan natin yun. Wap! Ayun, kita nyo naman, ha? Ang galing ko, ha? Siyempre, lagyan doon. Hop! O ayan, pagkatapos natin batiin at isama natin yung flour na sinasabi natin para i-mix sa binating itlog. Magigisa na tayo ngayon. Siyempre, maglalagay tayo ng mantika, ha? Yung paglalagay naman ng mantika, tulad sinabi ko, kung ano lang ang inyong gustong karami. Nasa inyo rin yan, ha? Ayun, ayun na natin mantika. Siyempre, painitin natin yan. Ayun, o. Painitin natin ng konti. Lagyan pa natin ng konti mantika. O, ayan, siyempre, igigisa natin yan sa isang malaking mantika. Tulad ito, papainit tayo ng mantika. Saka nyo idagdag yung medium size sa chop ng sibuyas. Eh. Pero papainitin muna natin. Ganun lang kasimple yan. Eh, oh, painitin muna natin yan. Ayun na, siyempre. Unahin natin ng sibuyas, pero pwede rin kayo. Sibuyas or bawang. Kung ano gusto nyo mauna. Ako, inuuna ko ay bawang. Ayan. Ayun, ganun lang yan. Oh. O, lagay nyo na rin sibuyas. Ayan, pwede naman sabayan eh. Ayan. Simple-simple lang magluto nitong tinatawag nating tortang sayote. Para ka rin torta ng talong. Ganun lang yun. Ito, maamoy na. Oh. Tulad na sinabi ko sa inyo, huwag kakanta sa harap ng kawali dahil di kayo makakapag-asawa ang katulad ni Kuya Art. Ay, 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 ayan. Tulad na sinabi ko, nasa sa inyong timpla. Kita niyo yan, oh. Ngayon, lalagay na natin tong zele. Ayun, ganun lang yan. Ganun lang kasimple yan. Tamang-tama to. Healthy pang ulam, lalo na sa mga kids. Ganyan lang yan, oh. Ayan. Ayun na yun, oh. Sama na natin. Siyempre, gusto niyo na ganito. Ilalagay na natin ito ngayong sayote. Ayan. Nakita niyo naman yung pagkakalagay ng sayote. Yung hiwa ko, tamang-tama lang, oh. Maninipis. Tamang-tama na ang nipis. Ngayon, mimix mo lang yan. Mimix lang yan. Ayan. Pero minsan masarap talaga to, sayote. Kita niyo naman yung pagkakaano ko na yan, oh. Okay. Pero siyempre, ang paglalagay niya, may lagay natin ng pepper. Nasa sa inyo na kung gaano karami, ha? Ayun. Pwede naman yan. Pwede rin yan pagsama sa itlog. Nako, nabahing ako ron, no? Para templado na siya, nang kumapit na siya. Lagay mo na tong salt. Yun. Diyan, sir, tama, ano? Diyan, sir. Ginagawa natin. Ngayon, pag medyo luto na tong gulay na ginawa natin, ito sayote, pinagsama-sama natin, ililigay natin dito sa, ano yan, lilipat natin yan sa isang mangkok. Yan, doon natin imimix yung itlog at ipiprito natin. Ganun lang kasi. Ay, nako. Ano ba kayo, guys? Hindi nyo na itatanong, ang inyong master, isa rin tayong batang kusina.
Eh, nung bata ako, pag nagugutom ako, ako na nagluluto. Ganun lang yan. Siyempre, habang hinahalo-halo mo yan, medyo mo ng konti ito. Oh. O ngayon, lagay mo ito rito. Ayun, ganun yan, oh. Ilalagay mo ngayon itong itlog na to dito, ha? At itong gulay, dito mo lalagay. Ayan, oh. Oh. Dahil mukha ng luto, kita nyo. Lagay natin dito. Nakita nyo yan? Ang galing, oh. Oh, lagay ito ron. Tapos itong itlog ay ilalagay mo naman dito. Ayan. Ililipat mo dyan yan. At syempre, pag nalipat mo na yan, dito na rin tayo mismo magluluto. Ayan. Maglalagay ka na naman ng another mantika para pagpiprito nitong torta. Siyempre, naubos na yung mantika ron eh. Kita niyo yan? Ganun lang kasimple yan, oh. Ahop. Ngayon, siyempre, tayo nagwash na ng kamay, ha? Para sabihin sa inyo, ito, maghugas tayo ng kamay dito. Ayan, okay nyo, ha? Siyempre, wala silang, bakit wala tayong ano? Ayan, kasi lalagay mo ito rito ngayon. Ayan yan, oh. Ganun yan, eh, oh. Ayun, ayun. Kaya lang, kailangan to, may guantes tayo dito. Kasi walang guantes. Ayan. Ha, haluin natin ngayon yan. Ayan, kita nyo? Siyempre, pag hinahalo mo ngayon, pag pinirito mo yan, medyo mabubuo yan na parang torta. Gawa ng binating itlog. Ganyan lang kasimple. Yan. Ayan, ang mukhang masarap, oh. Ayan na, oh. Di ba? Di ba, Kuya Art? Si Kuya Art po ay kasalukuyan lang nangangasim sa niluluto natin. Kita niyan. Ayan. Siyempre, makakagawa tayo ng ilang piraso niyan. Ayan, ganun lang kasimple yan. Ayan, ha. Ayan. Siyempre, dito natin lagay. Dito ko nalalagay. Pwede na yan. Ay, nakita mo. Tama ba dyan, sir? Ayan, dyan, sir, oh. Ayun, oh. Nakita mo yan, dyan, sir, oh. Ayun, oh. Tignan nyo naman. Yan ba naman pagluluto? Alam mo, dyan, sir, kung magtasagupa tayo sa pagluluto, ay magkakaturuan tayo. Mas matindi pag nagluto ako ng adokong. Ano yung adokong? Mas matindi yun. Adobong kangkong, tsaka yung putsanit. Pag natikman yung putsanit na recipe ko. Putsanit, simple lang yan. Puto at tsaka tsaang mainit. Putsanit. Ayan. Ayan, nakita ito. Buo na, oh. Ganito lang yan. Ilalagay mo ngayon. Ayun, nakita mo yan, Kuya Art. Oh, di ba? Kaya si Kuya Art ay medyo nangangasim na ngayon. Gawa na naman tayo ng another. Tama yan? Oh, ayan. Oh, kita nyo. Healthy, healthy to, lalo na sa mga kids. Oh. Sakto to. Sakto-sakto lang tatlong itlog. Tsaka yun, sakto lang. Ngayon, siyempre, habang pinipirito mo yan, lagay mo ulit ito. Para mag-mix-mix na dyan. Ayan, oh. Tatansya-tansyahin mo na lang kasi, ayan. Pero sakto to. Tingin ko sakto to. Lagay na natin. Ayun, oh. Sama-sama na natin siya ron.
Ayun, si Kuya Art po ay isa sa mga... Kaya po tayo mainam itong ano dito niluluto natin para kay Kuya Art, lalo na yung maedad. Kasi si Kuya Art po ay 92 na, 92. Kaya kailangan niya ganito lang mga pagkain niya. Kasi punong araw yan, napakahilig din magkakain ng karne yan. Oho, ang di lang kinakain sa baboy niyan, yan po si Kuya Art, balahibo. Yun lang ang hindi kinakain yan. Lahat po kinakain yan. Laman loob. Kaya tignan nyo. Ayan, oh, ganito kasimple lang, oh, di ba? Ang cute, oh. Oh. Oh, ayan, nakita niyo, oh. Napakasarap nito. Lalo ito, siyempre, nasa sa inyo na kung gusto niyo maglagay ng sausawan na ketchup. Oh, ayan na. Okay, yan, nakita niyo naman. At syempre, bago na mamaya, lulutuin ko pa ito. Alam niyo ba, ang sayote ay prutas. Kahit na ang English ito ay tinatawag na vegetable pear. Ay, tama ako, ha? Pear. At lahat ng parte nito, yung bunga nito, yung buto nito, dahon at tangkay nito ay nakakain at puno ng iba't ibang nutrients. Ayun, yung sustansya, yung pampagana sa katawan natin. Puno ito ng amino acids at carbohydrates. Ha? Sa Brazil, ang tawag sa sayote ay chuchu. O, hindi yung aso, chuchu. Ang tawag dito ay chuchu sa Brazil, sa bayan ng Brazil kung saan eh. Diyan ako nagkakape tuwing umaga. At ang tawag sa mga taong ito ay para sa iyo ay tinatawag na sweetie or cutie. Kaya kapag nilalapitan ka ng crush mo, sigaw ka ng, "Hi, Chuchu!" Pwede yung ito yung bagong palayo ng bago yung jowa, pwede yung kaya lang baka magalit yung jowa, pakakaintindi aso. Hindi. Ang tawag pala sa Brazil, ang tawag chuchu. Maganda pala yun. Ang ibig pala sabihin nun eh, ay parang sweetie or cutie o tsaka sayote. Ayan. Kaya nga, kita nyo naman. Oh, siyempre, alin mo natin, umuusok na ito. Patayin mo na ito. Ayan, ayan. Patayin mo na. Ayan, at siyempre, ito ang inyong Master Long at mamaya po, mamaya ay sabay-sabay tayong titikman natin itong ano ni ating Janser, yung pagkain na to.
May ulam suggestion ka ba na swak sa budget? May recipe ka bang worth 200 pesos lang? Dapat yung masarap at yummy! Pwes, i-share na yan! At baka ang recipe mo na ang susunod naming ma-feature sa ating ScratchIt page, PutaheNiMaster! Ang cooking show ng mga tight sa budget.
Yan, game na mga chu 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 chu. Ayun na. At siyempre, ito yung tikim, tikim, taste, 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 taste. Kaya na, ito na yung pagkatapos magluto, siyempre. Tikim na. At kasama natin ngayon, aba, walang iba, kundi isa sa mga ika nga natulungan din ng Scratchy. At alam ko rito, eh, nanalo na siya. Palakpakan natin, siyempre, isa sa mga suki ng Scratchy. Nako, eh, nagkita kami nito. Si Paring Mike Magsino, para tikman ang putahe natin ngayon. Balita ko, paborito niyo ito sa'yo, te.
Halika rito, pare Mike. Pare Mike, kamusta ka?
Hi, Master!
O yan, kamusta? Balita ko rin. Paborito mo na itong tortang sayote. O, kumbaga, ngayon mo natin pa to. Ito'y bagong luto. Ito'y bagong kombinasyon ng sayote at yung itlog. Pero nakikita mo, may tinola. No? May manok.
Oo, Master.
Okay, tikman mo to.
Sa first time ko makakatikim yan.
Ah, tikman na ito. Ako na mismo magbibigay sa'yo. Para naman talagang, eh baka mamaya kung bigang kita, eh, damihan mo eh. Eh, marami pang mahihingi niyan. Ayan. At syempre ako. Alam mo, mainit-init pa, oh. Ayan na. Ayun, gusto mo mag-ketchup, pwede ka mag-ketchup. Tingnan mo. Nasa sa'yo, gusto mo lagyan ng ketchup yan. Kasi talaga pag may itlog, siyempre katelo ketchup eh. Sarap. The best. Ano masabi mo?
Sarap, Master. Ang galing ka talaga magluto.
Masarap. Siyempre, iba tayo. Alam mo yan, pwede yung pang-almusal, tanghalian, hapunan, ha? At balita ko, bakit ba gustong-gusto mo sayote? Bakit?
Kasi mapapasayote ako, sayong-sayo, te amo.
Aba, <laughs> sayo-sayote amo. Ayan! Pumindyang ka rin, ha? Papalit kita kay Bayani. Ayan! Napakaswerte ng magiging partner mo, Mike, kasi bukod sa magiging maswerte ka, bibili siya ng ano, maswerte ka, at balita ko, lagi kang bumibili scratch card, nadadali mo rin paminsan-minsan kahit pa paano, di ba? O, siya nga pala. Tradisyon natin ngayon dito sa PutaheNiMaster, alamin kung tayo ba ay swerte ngayong araw to, kung maswerte tayo dahil meron tayong scratch it dito. Ano ba paborito mo scratch it? Ito'y sumobra sa 200 pesos na nakabili pa ako ng scratch card. Anong gusto mo?
Go bananas!
Go bananas? Oh, go bananas. O, kaya kita 2 money 3.
Go bananas! Ah, okay.
Ayan. Siguro may coins ka dyan, coins. Wala ka bang coins? Kasi yung coins? Ang magician tayo, Master Long, ha. Kita mo, ha? <laughs> Coins. Hagis mo lang coins. Para ganito pa tayo eh. Aha. Ayan. Hagis mo lang yan. Ganito tayo. Siyempre, akin na, coins. Hagis mo coins to. Ayan, hagis mo lang yan. The best na yan eh. Tignan tayo. Sabay. Sabay tayo. 1, 2, 3. Swerte, swerte. Scratchy, kay scratchy. Go! Uy, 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 uy. Teka muna. Aba, aba, aba. Ako, pa nag-i-scratch ako talaga, ginaganyan ko na, hindi ko muna tinitingnan para may suspense. Ano malay mo? Hoy! Eh. Aba! Teka lang! Teka! Tingnan mo nga. Parang hindi ako makapaniwala dyan. Tingnan mo, ayokong tingnan.
Parang wala, Master.
Wala ba? Hindi, ano ba yun? 20,000 na ba yun?
20. 200.
Naku, anak. Akala ko nadali ko to, dalawang 20 tapos 200 magkamukha kasi. Naku, muntik na. O sa'yo, ano?
Akin din, Master.
Wala pa rin.
May 100!
Ha? Meron ka?
Tatlong one. Aba, kalahin mo. Di nakabalik tayo. Sa meron siya, nanalo siya ng 100 pesos. Oh, ayun oh. Nanalo siya ng 100 pesos. Teka, meron bang ano yan ah? Ayun, times 2. Oh, times 2 pa. Nalaglag ka. Yung 100 times 2, meron siya 200. Aba, thank you. Ayan, kita nyo. Ito. Pakita mo sa camera niya. Kita-kita. Ayan oh. May times 2. Ako wala. Muntik na ako. Dalawang 20,000, isang 200. Kala ko, tatlong 200,000. Ako, ganda.
Salamat.
Congrats!
Salamat, Master.
Aba, siya may times 2, may 200 pesos siya. Aba, nakita naman niyo. Oh, swerte ka ngayon talaga. Swerte ka talaga, paring Mike. At may asawa ka na lang, paring Mike.
Meron na.
Aba, swerte yung wife dahil sa mamaya, kahit pa paano yan, 200 pesos din yan. Nakatikim ka pa ng putahe ni Master. Ha? Ayan, okay. Salamat. Salamat, paring Mike.
Thank you, Master.
Totoo yun. Thank you, thank you, thank you, thank you. Siyempre, ito na, nakatikim na, nakapanood na natin lahat. Kaya ano pa hinihintay nyo? Abangan nyo sa susunod, ha? Abangan nyo palagi bago tayo magpaalam. Ayan, congratulations. Totoo yan. Nanalo siya ng time is bonus 2. May 200 pesos ka.
200.
Okay. Bago tayo magpaalam, ay ito ang ating question of the day. Tulad ng sinabi ko sa inyo, para sa ating mga loyal, naka-scratchy viewers na patuloy ang pagla-like, pagko-comment at pag-share ng ating shows. Oh, ito ang paraan para manalo ng gift packs mula sa Scratchy. Ang ating question of the day ay simple lamang. Ano ang ulam mo ngayon? Ayun, picturean mo to at i-comment mo dito sa aming show. Gamit ang hashtag, hashtag gusto ko manalo sa Scratchit at hashtag master ako naman para mapansin ko, ha? At ang pinaka-interesting at pinakakaiba niyong ulam ay mananalo ng gift packs handog ng ating Scratchit. Huwag mo rin kakalimutan, siyempre, ang mag-like at mag-share ang video na to para more chances of winning. Ayan, mag-send na lang kayo ng inyong mga special recipes na pwedeng i-feature dito sa Putahe ni Master. I-comment nyo lang ang hashtag Putahe, tikman mo to Master, at namimigay ako ng 1,000 pesos sa mga mapipili natin. Ayan na. O, siyempre, okay. O, shout out tuloy muli sa ating mga ka-scratchy viewers sa patuloy pag-comment, pagre-react at pag-share sa video natin. Ayan, walang iba kundi si Melissa Batumbakal, Glenn Pondevilla. Basahin mo naman yun.
Lea Basilio Rodavia.
Ayan. Jaja.
Jaja Ruiz.
Ayan. Madeline Guevara. Carlota Lasaca. Ayan. Dalumpines. Carlota Lasaca Dalumpines. Si Verde.
Sofia Casa.
Ayun.
Verde.
And Bekbek.
Alcantara.
Ayun, Bekbek Alcantara. Siyempre, tsaka kay Romel Calasikas. At siyempre, higit sa lahat, si Erica Kiliano Junicio. Ayan. O, siya. Next week, kita-kita ulit tayo sa Putahe ni Master. Malay nyo. Ano malay nyo, yung recipe nyo na lulutuin ko rito, mapanood, titikman namin, ha? Ito yung Master na nagsasabing, ang buhay ay parang scratchy. Minsan, swerte. Minsan, mas swerte.
Swerte!
Yahoo! Kain ulit! <laughs> Pero 200 talaga, ha?
Oo, 200.
Hindi pa naging ano. 100, 100, 100,000. Okay.
Sayang.
Okay. Okay.
May ulam suggestion ka ba na swak sa budget? May recipe ka bang worth 200 pesos lang? Dapat yung masarap at yummy! Pwes, i-share na yan! At baka ang recipe mo na ang susunod naming ma-feature sa ating ScratchIt page, PutaheNiMaster! Ang cooking show ng mga tight sa budget.